Konnichiwa mga pamorma. Ayan. Okay ba tayo ngayon? Ayan, magsasalansa tayo ng mga sapoto. Si Yutaro-san, saka si Cap Freddy, mga kapamorma. Magsiset ng ano, ng missile. Ah. Nani shimasu ka? Yutaro-san. Abura norimasu datte. Professional yan, si Cap Freddy. Ayan, huhugutin na ni Cap Freddy paglalagay ng bando. Yung paano kung tawagin. Ready na ulit yan, i-deliver. Kita nyo, ito yung iba ka ng mga pipes. Ayan. Mga sapoto, shoring jack. Kaya na sila ng benya. Ayan, sasalansan na. Ito ang trabaho sa warehouse mga pamorma. Yan ang ginagamit namin pang ano, panlock. Mm. Yan. Mm. Makikita yan. Punta natin yung mga Indonesia din. Ayan. Igmaro-san. Oh. Nano shimasu ka? Agun-san.
引退まとめ。
Matome.
ごじゅう、
Gojo.
にじゅうご、にWelcome, welcome.
Yugo. Ayan.
Good boy.
Hmm.
Yeah.
Ayan.
あ、やり方
Arigato. Oh. So, so suruto.
そうすると、
Oh.